Bibigyan natin yung mga magiinuman doon kung okay na ba yung timpla. Tingnan natin guys uh, kung ano yung masasabi nila sa luto. Kung okay ba yung uh, lasa ng niluto guys. Hatid natin dito. Ayan guys, uh, tinikman ng kasama namin guys.
Pero tinik man na yan kasama na yun.
Okay?
Okay. Good.
Okay na guys.
Okay, pampulutan. Paritik.
Yeah guys, uh, meron kami mga mga kinhason dito. Dito kasi birthday kasi ng kasama namin na uh, happy birthday pala kay uh, kasama namin dito si Miguel uh, Velasco Galam.
Miguel. Migueleta. Orkelia. Migueleta. Miguelita.
Uh, happy birthday sa kanya.
Miguel Ito masig post kang kang
Yan guys, uh, wala kami, hindi kami naka-video kanina guys kasi hindi kami naka-video kanina guys kasi naiwanan ko yung cellphone.
Jomar Lucio.
Hindi ko dala yung cellphone ko. Kaya yung ginamit namin ngayon na uh, yung cellphone ng kasama ko dito. Ayan guys, uh, kasi sa sobrang dami kasi ng mga shell, mga kinhason na na nakuha nila.
Panlamba naman ay. Tabon jud niyo lami kay
Ang gagawin namin dito guys, uh, lulutuin namin to.
Sila ko
Lulutuin namin, lalagyan namin ng udong para may sabaw. Yung style na itong pagluto guys, igigisa siya tapos lagyan ng udong. Ayan guys, uh, hinihiwa na natin yung ingredients, yung bawang at saka yung sibuyas. Ito na guys, na nalinisan na yung yung kinhason, yung shell. Then naka-prepare na din yung ingredients na ilagay natin, yung bawang at saka sibuyas. Ngayon na uh, umpisahan na nating mag maggisa. Lulutuin na natin to. Ayan guys, umpisahan na natin yung pagluto. Una muna yung lasuna, yung bawang.
Ayan, yung bawang at saka lason na guys na ilagay na. Ngayon naman yung shell naman, yung kinhason. Ayan, haluin muna ng maayos guys. Then lagyan ng kunting toyo. Soy sauce. Ayan, takpan mo na guys. Pakuluan mo na yan guys. Tapos saka ilalagay yung yung uh, udong. Ito. Saka to ilalagay pag kumulo na. Ngayon guys, uh, nilagyan na ng konting tubig guys at saka papakuluan muna. Saka ilagay yung uh, udong. Ngayon guys, ay ilalagay na yung udong. Tatlong piraso lang yan guys, yung udong guys. Medyo marami yung sabaw nito. Yan, haluin mo na lang konti.
Mutubo man ang udong ba, madamo.
Kasi aalsa yung kwan yan guys, yung udong. Pag katagalan, aalsa yung udong yan. Parang kwan kasi yan guys, parang harina lang kasi ang udong na yan. Yan, papakuluin mo na uli yan guys, saka titimplahan.
Yan guys, uh, kumukulo na guys. Umaalsa na yung udong, yung nilagay na udong. Pero okay na yung sabaw siguro niyan guys. Medyo kasi mas maganda yung maraming sabaw para makahigop yung ibang kasama namin. Pampawala ng lasing. Yan guys, uh, medyo, medyo luto na.
Okay naman eh.
Konti na lang. Konting pakulo na lang yan. Natimplahan na ni ma.
Mm.
Yan guys, yung, yung mama ko yung nagluto niyan guys.
Okay naman.
Yan, okay na daw yung timpla guys. Ngayon na uh, itatry natin kung ano yung mga uh, panglasa ng mga kasama ko. Okay ba sa kanila yung mga yung timpla. Okay na yan ma?
Mm.
Ano yan guys, oh, luto na yan. Ngayon na uh, bibigyan natin yung mga nagiinuman doon kung okay na ba yung timpla. Kung ano masasabi nila. Tara guys. Ayan guys, uh, lalagyan muna namin dito ng konti. Tingnan natin guys uh, kung ano yung masasabi nila sa luto. Kung okay ba yung uh, lasa ng niluto guys. Hatid natin dito. Dito sa naginuman guys sa sa basketball court.
Yan, uh, tikman nyo muna kung anong lasa. Oh.
Tikman niyo muna.
Alin ko lagi. Dire kaya.
Janos.
Ano masasabi nyo?
Banhagar Jamos.
Na kaya.
Yan guys, tikman nyo muna guys kung ano ma, ma, ma
Kon.
Nagkahiyaan pa, nagkahiyaan.
Yo.
Ikaw Choy, ikaw magkuhan.
Ikaw pare birthday mo pare ka nang.
Yan guys, uh, tinikman ng kasama namin guys.
Pero tinik mo na yan. Tanga na yan.
Okay?
Okay. Good.
Okay na guys.
Okay, pampulutan.
Pare tikman mo pare para
Swak daw pampulutan guys.
Sa pampulutan yan.